Hello po mga Ka Marino. Ito po yung extra na ginagawa ko sa loob ng cruise ship. Hindi ko naman talaga trabaho yan pero nag-e-extra lang ako. Sayang kasi yung oras. Wala naman akong trabaho yung umaga na yan. Pumupunta lang ako para nag-helper. Per bed kasi is €3 or £3. So malaking bagay na rin yun sa isang oras. Kung makasampu kang kabina, so it means meron kang €30. So magkano rin sa Pinas yun? More than 1,600 pesos. Depende pa yan. Kung nagustuhan nyo po tong video ko, mag-comment and follow po kayo, Ka Marino. Marami pong salamat and God bless po sa ating lahat. Thank you.